Pinaparent ko na nga pala yung sasakyan ko sa mga naghahanap nga pala ng long term, short term, or kaya yung paghatid nga pala sa airport, available na nga pala itong sasakyan.
Yan.
Napasayaw pa nga to si L J habang nagpiprepare nga pala kami ng sangkap ng halo-halo. Hello mga moy, hindi nga pala ako maagang nagising ngayon.
Hello.
Tignan nyo naman, may araw na nung lumabas nga pala ako at mag-alas otso na yata to nung nagpunta nga pala ako ng palengke.
Ke.
Alam nyo naman kung ano na nga pala yung bibilin ko. Syempre yung mga sangkap nga pala ng halo-halo. At bumili na nga rin pala ako dito sa lagi kong pinagbibilan nga pala ng kamatis at talong kasi napakamura nga lang sa kanya.
O. Tignan
Tignan nyo nga pala itong nabili ko, forty pesos nga lang to pero napakarami na. May nakita nga pala ako nagbebenta dito ng short na pambata. Binilan ko nga pala yung dalawa kong pamangkin sa side nga pala ni mama. Nabili na nga rin pala ako dito ng cheese bread at napahinto nga pala dito sa may highway kasi wala pa palang ulam. Bibili na lang ako ng bangus.
Pinak
Pinakalisis ko na nga rin pala kay tatay. Siguro nga ay papaksiw na nga lang namin to. At pagka-uwi ko, ayan, nagtimpla na nga din pala ako ng kape.
Sino
Sino ba dito kapag nakita nila ako nagkakape sa vlog ay talagang napapakape nga din sila? Ang dami nga pala nagtatanong sa akin kapag nakikita nila ako, bakit nga daw hindi na ako gano'ng nag-upload ng vlog.
ay
Alam niyo naman, minsan talaga nagkukulangan talaga ako sa oras at minsan ine-enjoy ko nga din talaga yung private na ginagawa ko sa life minsan ha.
alag
Minsan lang yun.
ay
Tingnan niyo naman tong kapatid ko, talagang napasayaw pa nga siya at napatiktok dito.
alam
Alam niyo naman mga moy, simula nga pala nung nag-vlog ako, talaga yung content ko is real life scenario talaga siya. Kinukwento ko kung ano talaga yung nangyayari. Pero minsan talaga hindi ko na rin kinukwento yung mga personal problems dito para minsan kahit paano good vibes lang at napakasimple lang ng vlog natin. Siya nga pala mga moy, sa mga magtatanong, pinaparent ko na nga pala itong sasakyan ko at nakagawa na nga rin pala ako ng kontrata. Para may idea na nga pala kayo kung sakali naghahanap kayo, lalong-lalo na yung mga O F W, eto nga pala yung sasakyan natin is Toyota Avanza. seven to eight seaters nga din pala to at kapag nakabawi tayo at nakaipon ng konti, i-upgrade ko nga pala yung head system niya. Sa ngayon, F M radio pa lang talaga siya, tsaka U S B.
sa
Pero kapag nga nakaluwag-luwag, ayun nga, i-update natin siya. Pwede nga palang self-drive, mapa long term or short term.
hat
Hatid or sundo sa airport with driver, pwedeng pwede nga din pala. Eto nga pala yung sinasabi ko mga moy na i-update nga pala natin yung pinaka-head niya. Parang meron na siyang ano dyan, tawag dito, parang tablet, yung screen. May mga nakabook na nga pala na iilan at kung interesado nga pala kayo mag-rent, eto nga pala yung page ko, mag-message lang kayo dito. Risky nga daw tong car rental na to, baka marenta nga nga daw siya. Doon naman papasok yung mga ibang requirements natin para ma-verify nga pala natin yung magre-rent. Naipark na nga pala namin yung sasakyan at pagka-uwi nga pala namin, may natumba nga pala ng poste dito. Ayan mga moy, nakapagluto na nga pala si mama dito. Paksiw na bangus nga pala yung ulam namin. Pinaksiw niya nga yung luto. Inabutan ko na nga pala ng baon itong kapatid ko at last day na nga daw nila yata to sa school. Pero ayan, bakasyon na nga pala nila. Late upload na lang tong vlog na to ha. Baka akala nyo may pasok pa. Pero kami, yung pasok nga pala namin hanggang may katapusan pa nga. June pa lang kami magbabakasyon. Nailabas na nga pala namin yung paninda. After ko nga palang kumain, ako na nga muna yung magbabantay. At meron nga pala akong kasama magtitinda, si Maria.
Tinitip
Titimpla ko na nga pala dito yung bumili na three medium special. At ngayong araw, open nga pala kami.
at
Mag-message nga lang pala kayo dito sa page ko for advance order para ma-pick up nyo. Or sa mga kalapit barangay, pwede kayo mag-book ng rider. Yung iba talaga ayaw nang lumabas kasi napakainit.
yung
Ayan, mag-book na nga lang pala kayo ng rider para ihatid na nga lang sa bahay nyo. At sa mga kabarangay ko, add nga lang pala ng twenty pesos or thirty, depende nga pala sa purok at ihatid na nga din pala sa bahay nyo. Ang next customer nga pala namin, meron nga palang napahinto nga pala dito na seven nga pala sila. Siguro magkaklase yata to, seven special yung in-order nila. Kaya kami ng dalawa ni Maria yung nagtimpla para kaagad nga pala namin ma-prepare. Grabe na talaga yung panahon ngayon, talagang napakainit kahit dito nga pala sa pwesto namin sobrang init talaga. Kaya itong pagtitinda nga pala ng halo-halo, pinagtutulong-tulungan talaga namin kasi alam nyo mga moy, dito ko na talaga kinukuha yung pambili nga pala naming ulam.
Hindi.
Hindi nga pala ako nagtitinda para nga pala yumaman. This time nagtitinda muna ako para may survive nga lang din yung pang araw-araw. Sa business talaga, dapat kapag nag-business ka, nakaiwalay nga pala yung personal expenses sa business expenses.
Sa
May nag-order nga pala dito na ipipick up nga pala ng rider. Ayan, tas siniwalay ko na nga lang din pala yung gatas. Iniwan ko na muna saglit si Maria at sabi ko nga'y maliligo na nga muna ako kasi talagang iba na talaga yung amoy ko, amoy maasim na. At yung mga next customer nga pala natin, ayan, jowa nga pala ng pinsan ko from Bacolor pa, three large special nga pala yung order. Nainitan nga rin si Darang Agang, kaya nga eto, nap-order na nga din pala siya ng small regular. Hindi naman naubos, pero nung mag-alas sais na, naglugpit na nga din pala kami ni Kuya.